Yan guys, ipiplex ko yung aking tindahan. Yan yung aking, natapos na rin sa wakas yung pag aking pagdi-display guys. Yan, yun. yan nakabili ako ng pangsabit ko ng aking mga chichiria guys uh, sa online. Sa TikTok guys, yung binili ko yan. Uh, Organized na siya ngayon, maganda na siya ng tignan. Kung saan yung nakapis na yung oshi, oh, chipi piatos o so pare-parehas kung ano ang organized na siya guys kaya yan ang aking naman ng tindahan ngayon thank you Lord sa lahat ng blessing na pinagkalaw mo Panginoon Diyos thank you, thank you, thank you, thank you Lord maraming salamat po sa blessing na pinagkalaw mo sa amin araw-araw Panginoon Diyos thank you, thank you, thank you Uh, yun ang aking loob ng aking tindahan na every morning ang night routine nandito ako sa loob ng aking tindahan guys, yan yun ang aking pinagkakabalahan umaga gabi tanghali yan ang aking pinagkakabalan guys kasi wala naman ako ibang pinagkakabalanan kundi ito sa kapag reels guys yan thank you for watching guys thank you sa mga nagpapalo mga nanonood ng aking vlogs mga videos thank you thank you